Hi! My name is Shin Gonzaga and I'm here with...
Shy!
So yun nga guys, Mobile Legends Bang Bang has a new and upcoming hero named Cici.
I love the way that she's always smiling at alam mo naman, sa panahon na to, gustong-gusto mo na may makikita kang laging nakangiting tao, diba?
Totoo yan. And that's what you love about Cici is that she's always smiling. Pero what I love about Cici is she's very nostalgic. Naalala ko yung childhood ko eh, nung naglalaro ko ng yoyo eh.
Ay, wow.
Oh!
<laughs> Gusto mo bang matutong magyoyo?
<laughs> Of course!
May kilala ko, sobrang galing magyoyo. Yoyo master siya. Gusto mo? Pakilala ko na si Dave Solitario.
Yan. Pakilala mo na. Woo! Uy!
Ay, grabe nga yun.
Uy! Grabe, pasabog si Kuya!
Pinakitaan tayo agad.
Pasabog!
Wow.
So, I am Kuya Dave Solitario, your Yoyo Master, and I am a Yoyo influencer, performer, and content creator.
So wait, paano ka nagsimula mag-yoyo?
Ito kasi childhood toy ko. Sa lahat ng mga sinubukan ko nung school days ko, yung mga cycle ng mga nauuso na laruan, ito yung nagustuhan ko. Kasi yung yoyo, dami ka pwedeng gawin.
Pero wait, of course, nagto-tournaments ka din ba? Do you also go to tournaments?
Oh yes. Currently, I am one of the Philippine National Yoyo Champions.
Oh! Nice! Congrats! Congrats!
At anong relationship ng Philippines sa yo-yo industry?
So ano lang, siguro sa mga rumors o chismis lang sabi nila, yung yoyo gawang Pinoy na sabi ginamit din as a weapon. Pero marerelate natin siya kasi ang nag-popularize ng yoyo sa US ay isang Filipino. Opo.
Oh, so perfect pala na pag-aaralan natin siya
Oo.
Yes.
ngayon. Nice.
Kaya excited na talaga ako.
Wow.
Feeling ko after talaga nito, parang magiging pro player na rin kami sa pag-yoyo.
Wait lang, Kuya.
Ay, charot. <laughs>
Feeling mo ba, Kuya, after nito, magiging tournament players na kami sa Yoyo?
Sa tingin mo?
Pwede po kayong manood sa tour. So, Shin, Shai, ready na ba kayong matuto?
Ready na!
Ready na!
Well, di ko lang gusto na matuto kayo. Gusto ko magkaroon ng challenge. Gusto ko matrigger yung competitive spirit nyo. Ayan, magpapa-challenge tayo. Meron tayong 3 rounds into this challenge. Ako, magpapakita lang muna ako ng trick sa inyo.
Oh!
Grabe.
Tapos bibigyan ko kayo ng time para pag-aralan yon. And each round, papakita nyo sa harapan ko. I-judge ko kung feel ko nakuha nyo yung trick. And after 3 rounds, the one with the most points is the winner. Bibigyan natin ng prize yung ating winner.
May prize!
May prize?
Yes! And hindi lang ako yung manonood sa inyo. Meron pa tayong isang special guest na manonood din sa inyo, si Cici.
Wow! Hi, guys! Cici and Yoyo!
Simulan na natin ang ating Yoyo Challenge. Ang ating first round, first trick, walk the dog. This is how you do the trick, walk the dog. So you need a good sleeper na long spinning. Make sure to swing a little bit on the back para may forward momentum kapag niroll mo. I-roll mo siya at least 1 foot distance, then itag mo siya para bumalik sa kamay. That's how you do walk the dog. Ayan. So bigyan kayo ng time para mag-practice. So isa pa.
Okay.
So, yan. Ayan.
Sige.
Guys, kung...
Oh, parang napaghandaan mo na yan.
Ay! Parang... Ay, ang layo!
Hindi naman.
Doberman yung nilalakad ko, no? Chihuahua lang.
Yeah.
Wow!
Okay, 5, 4, 3, 2, 1.
Oh, wait lang.
Okay, tapos na kayo mag-practice. Time's up. Ready ka na?
Steve Harvey.
Take the stage. Ayan.
Coach, ah.
Oh.
Be gentle with my heart.
<laughs> No?
<laughs> Be gentle.
Wow!
Ah! May bonus, coach. This is the roll over with the, ano.
Wow!
Oh! <laughs>
Roll over. Roll over.
Get set.
Uy! Uy!
I love that. I love the... I love it.
Kita mo yon, Coach? Ang tawag doon, walking with swerve.
Nakakitang-kita ko talaga yon.
<laughs>
Siyempre, dinajudge ko sa cleanliness kung sino talaga nakakuha ng basic instruction. So, bibigay ko yung point kay Shin.
Thank you po.
Kasi simplicity is beauty.
O, round 2 na tayo.
Okay.
Ating next trick ay Rock the Baby. So, yung susunod natin gagawin, yung isa sa mga famous yo-yo tricks, yung Rock the Baby, at ganito siya gawin. Kailangan mo ng powerful na long sleeper, dapat matagal yung ikot niya. You wrap the string above your hand and pinch at least 2 inches of string above the yo-yo. And then, ilagay mo yung cradle or yung triangle, palusutin mo dun yung yo-yo, and swing it at least 2 times. I-dismount mo o ikalas mo yung cradle para maibalik mo sa original position yung yo-yo at itag mo pabalik sa kamay. That's Rock the Baby. Okay, 10, 9, 8, 7, 2, 1.
Oy! Wait lang! Grabe naman! Dinaldal mo kami, coach eh! Dinaldal kami ni coach eh! Madaya talaga eh. O, sige.
Oh!
Wait lang.
Feeling natin baka round na ni siya ito. Sige nga.
Ko eh.
Ready? Get set.
Go.
Wow!
Oh, abulin. Oh!
Uy! Alam mo ang mahalaga doon.
Nag-rock yung baby.
Yeah, nag-rock yung baby.
Go, go!
Sige.
Nakakaba pala pag second, no? Oh, dito ka. Can I hear some, oh, can I hear some yes? Charot. <laughs> 1, 2.
Oh!
Bumalik naman siya.
Oh, medyo nag-side view.
Oh, by the side.
Nakita ko yung pagsisikap niya sa magawa niya yung trick. Pero for this round, si Shai.
I want the best
1-1 na!
1-1 na tayo.
1-1 na! Nako, magandang laban yung pangatlo, B.
Parang Bren Esports versus ano lang.
So guys, dito na tayo sa ating final round.
Oh!
Tiebreaker dahil si Shin and Shai ay 1-1 sa kanyang score. So ang ating final trick is kasama sa main arsenal ni Cici sa kanyang attacks, yung trick na loop the loop.
Bubuelo si coach.
So ganito siya gawin.
Oh!
Wow!
So yung last trick na gagawin natin is yung loop the loop, and ganito siya gawin. First step is dapat alam mo yung forward pass. Babatuhin mo yung yoyo from the palm down and you will catch it palm facing up. And then that's the forward pass. Kung alam mo na yon, the next time you do your forward pass, pag malapit na bumalik sa iyo yung yoyo, hindi mo na siya sasaluhin. I-intercept mo and then kailangan yung yoyo mag-pass dito sa loob to make the loop. Imbes na saluhin mo, kailangan mong i-flick yung wrist at least one time to make one loop. And then, depende na sa'yo kung kailangan ng maraming repetitions as you want. And then, finally, you have to catch the yo-yo palm facing up, parang yung forward pass. That's loop the loop.
Ito na, final round na to, Shin.
Oh, final round na.
Dito natin malalaman kung sino ang magaling na mag-yo-yo. Yo-yo, yo, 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 yo.
Yo, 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 yo.
Uy!
Yes! Oh! Shy!
<laughs> 3, 2, 1. <laughs>
Wait lang. Sabi ni coach. Inaalala ko lang yung sinasabi ni coach. Sa ilalim. Wala.
<laughs>
Sorry, yun lang po yung kinaya ko, coach. So,
One try lang kasi.
kill it. Kill it. Oh!
Oh!
Wow! Good job!
Good job! <laughs> That concludes our final round na ang nakagawa ng Loop the Loop, si Shai, which tallies our score 2-1. So ang winner ng ating Yoyo Challenge ay si Shai! And meron tayong special prize mula kay Cici.
Wow! Congrats! Thank you so much!
Hey, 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 hey!
Future Yo-Yo Master! Yes!
Thank you so much. Grabe. Iingatan ko to. Napaka-memorable. Lalaruin ko lang si Cici. Nagkaroon pa ako ng totoong yo-yo. Kaya feeling ko mawi-win streak na ako nito. Kaya thank you so much sa ating yo-yo master na si Dave.
You're welcome.
Sobrang dami naming natutunan. At para sa mga viewers pala natin, paano sila matututo na mag-yo-yo?
So sa mga interesado, meron tayong Yoyo community, yung Flipspin Yoyo Comunidad. Search nyo lang sa ating social media sa Facebook. Makikita nyo kami doon.
Mag-post lang kayo ng inyong collections, mag-post lang kayo ng tricks, tuturuan namin kayo.
And if you want to learn how to play Yo-Yo in-game, the new hero Cici is finally available on Mobile Legends Bang Bang, and we will see you in the Land of Dawn. Bye!